Gamitan ng bolt cutter kung may kandado. Tanggalin ang kandado, buksan ang gate. Ang kanilang ginagawa sa pagpigil sa atin ay obstruction of justice. Hulihin!
Tila naging tagu-taguan na ngayon ang nangyari sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City sa patuloy na paghahanap sa KOJC leader at founder na si Pastor Apollo Quiboloy. Habang pasikip ng pasikip ang mundo ng self-proclaimed Son of God, marami ang nag-aabang sa resbak at matapang na pagtatanggol ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni Digong na alam niya kung nasaan ang kinaroroonan ni Pastor Apollo Quiboloy, ngunit secret lang daw ito.
Alam ko kung saan si Pastor, pero secret.
Si Rodrigo Duterte ang kasalukuyang administrator ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC ni Pastor Quiboloy. Tila pabirong nagbigay naman ng hula si Vice President Sara Duterte kung nasaan na nga ba ang puganting si Pastor Quiboloy. Tinanong si VP Sara ng mga media kung nasaan sa tingin niya ang kinaroroonan ni Quiboloy. Pero ito ang sagot niya.
One guess kung nasaan si Pastor Quiboloy? Nasa langit.
Pero ang tanong, nasaan nga ba ang pastor? Kamakailan lang ay pinasok ng mga otoridad sa pangalawang pagkakataon ang Kingdom of Jesus Christ, KOJC compound sa Davao City, at nalantad sa ating mga otoridad ang iba't ibang misteryosong nilalaman ng kaharian ni Quiboloy. Meron itong lihim na lagusan, underground bunker at mga tunnel. Sa 30 ektaryang KOJC compound, namangha ang mga operatibang nagsasagawa ng raid para magsilbi ng warrant of arrest kay Quiboloy. Napakalaki ng paghahanapan, pahirapan bago mahalughog, at dahil may mga lihim na lagusan ay napakadali para sa self-appointed Son of God na makaiwas sa otoridad. Malalim ang pagkakaibigan ni Quiboloy at Digong, at kung ating babalikan, walang nakasaling kay Quiboloy sa mga panahong nakaupo sa palasyo ng Malacanang si Digong. Hindi naman katakataka na noong nasa posisyon si Digong ay protektado niya si Quiboloy dahil malaki ang naging papel ng KOJC para manalo siya sa 2016 presidential election. Sa kabila nito, mas uminit ang paghahanap sa kanya dahil na rin sa 10 milyong pisong reward money sa sinumang makapagturo dito. Sa pangalawang pagkakataong raid, naghuwelga ang mga KOJC member, may nagtapon ng ihi, pati na mga maduduming bagay at mga panis na pagkain sa mga pulis na nakadeploy. Isa na rin ang napaulat na namatay sa atake sa puso na KOJC member. Mayroong mga pulis ang nasugatan at dinala sa ospital. May KOJC member din ang hinuli ng mga otoridad at dinala sa stasyon ng pulisya. Makikita din sa social media na maraming pulis ang napuyat at natutulog na lang sa gilid dahil sa sobrang pagod. Pero alam naman nating lahat parehas kung sino ang dapat sisihin dito. Ang tanging pinanghahawakan ngayon ng mga otoridad sa pangunguna ni General Torre ay ang kanyang asset sa loob na nagsasabing nasa 30 hectares compound ng KOJC nakatago ang puganting pastor. Malakas pa rin ang kanilang kutob na nasa loob pa rin si Quiboloy.
Very confident with the results of the Ground penetrating radar at ang hinahanap na lang namin is yung pasukan na lang talaga nung facility na underground na hindi namin nakikita galing sa labas.
Pero paulit-ulit natin na tanong, nasaan nga ba ang puganteng pastor? Nagbigay ng clue si Pastor Quiboloy sa kanyang kinaroroonan at anya, ang makakahula dito ay kanyang bibigyan ng 1,000 piso. Panoorin ang kanyang matalinghagang clue ukol sa kanyang kinaroroonan.
Palagi ninyong pagtatanong kung saan ako, bibigyan ko lang po kayo ng talinghaga kung saan ako. Isang puzzle na kung masolve po ninyo, ay bigyan ko kayo ng 1,000 pesos na reward. Ito po ang talinghaga ko, ano? Pakinggan po ninyo. Ako'y nakakubli, di kalayuan dito. Kuta ko'y puro bato, laksa-laksang pula at itim na langgam, handang ipagtanggol ako sa mga manglulupig na mga tao, kano man o kalahi ko, upang aking maitayo ang prinsipyong diwa, karangalan, kalayaan ng isang marangal na Pilipino na naisilang sa paanan ng matayog sa lahat na bundok Apo. Sulong bayan ko, ipaglaban karapatan sa manlulupig, di ka pasisiil ang mamatay ng dahil sa iyo.
Sa tingin ninyo, ano kayang ibig sabihin nito? Nasa Davao City pa rin ba si Pastor Quiboloy? Partikular na sa KOJC compound? Balikan ang kanyang clue kumpara sa inyo. Ano nga bang ibig sabihin nito sa kanyang lokasyon na pinagtataguan? E-comment ang inyong reaksyon at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.